Magandang araw. Ang ating babasahin talata para sa araw na ito ay hango mula sa Matthew twenty-four verses nine to thirteen. Then they will deliver you to tribulation and will kill you, and you will be hated by all nations because of my name. At that time many will fall away and will betray one another and hate one another. Many false prophets will arise and will mislead many. Because of lawlessness is increased, most people's love will grow cold. Verse thirteen, but the one who endures to the end, he will be saved. May the Lord bless the reading of His Word. Dito sa ating binasang mga talata, meron akong tatlong ipupunto at una sa lahat, ito yung talata ay kasyam. Ang sabi niya po ay, then they would deliver you to tribulation and will kill you, and you will be hated by all nations because of my name. Ito po yung konteksto na kung saan ay maaring hindi natin nararamdaman sa kasalukuyan, subalit marami po sa mga kapatiran po natin, marami po sa mga mananampalataya sa iba't ibang bahagi ng mundo ay dumadana sa ganitong uri ng persecution. Kasi po habang tumatagal po, habang, habang papalapit ng papalapit ang ating Panginoong Hesus, yung kanyang muling pagbabalik, ay lalong titindi po yung mga ganitong uri ng persecutions. At ang sumunod naman ay sa verse eleven, ang sabi dito ay, many false prophets will arise and will mislead many. So kapansin-pansin dahil sa social media, sa ating mga napapansin, no, marami tayong naririnig, marami tayong napapansin na napakadaming mga katuruan naglalabasan ngayon. No? Madali pong access kasi po sa internet, madali pong access sa social media. Kaya po hindi katakataka na marami po mga bulaang propeta ang magpapahayag ng kung ano-ano mga, mga mensahe na kung titingnan natin at the onset, eh medyo okay naman, pero habang tumatagal, habang sinusuri natin ang salita ng Diyos, eh lumalabas na mayroon po sila idinudugtong, na mayroon po sila idinadagdag na mga katuruan na hindi po tinuturo ng salita ng Diyos. Kaya po sila po ay, ang kanilang layunin ay i-mislead po, no? Linlangin po ang karamihan po sa atin. Kaya ang sumunod naman, ang dito kung napakagandang nakita ko po dito na dapat nating pag-isipan na maigi, sa verse thirteen, ang sabi po, but the one who endures to the end, he will be saved. So ang, ang usapin po rito ngayon ay ang survival. Sino po ang makapag-survive? Sino po ang, ika nga ng Biblia, sino po yung pwede pong magtagumpay sa, sa gitna ng lahat ng mga bagay na ito, sa lahat ng mga hamon ng buhay? Sino-sino po ba ang maaari pong makakalusot po ng ganito?
Pero po, balikan po natin ang salita ng Diyos sapagkat napakahirap po kung hindi po natin ito gagawin sa pamamagitan ng kalakasan na nagmumula sa Panginoon. Balikan po natin sa Roma three twenty-three, ang sabi po, everyone have sinned, for all have fall short of the glory of God. Lahat ng tao ay nagkasala. Kaya po dahil po sa kasalanan na yan ay tayo po ay nahiwalay sa Diyos. Malinaw po sa Romans six twenty-three, for the penalty of sin is death, kamatayan. Ito po yung paghihiwalay natin mula sa Panginoon. Kaya po tayo po ay hindi po maaaring makakalapit sa Panginoon kahit na ano po natin gawin, kahit ano pong relihiyon ang ating pong papasukin, kahit na ano pong mga, mga penitensya pong ating gagawin, hindi po yan maging sapat upang tayo ay makakalapit sa ating Panginoon. Kaya sa Roma five eight, dito pinakita na si Kristo ay namatay para sa ating kasalanan. Siya po ay naging katubusan ng ating pong kasalanan. Nakita po ng ating Diyos na hindi po kakayanin ng sanlibutan, hindi po kakayanin ng tao. Sa Romans ten, eight to ten, hindi po sapat na alam natin ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Subalit napakahalaga po na dapat nating ma-realize, dapat nating maunawaan ang kabayaran ng kasalanan ito ay maging katuparan lamang kung tatanggapin natin sa ating mga puso't isipan na ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng paniniwala, pananampalataya, sa pamamagitan lamang ng Panginoong Hesus Kristo. Kaya po, kung kayo po ay nanonood ng video na ito at hindi nyo pa po naranasan ang kaligtasan, hindi nyo po naranasan ang kapunuan ng buhay, hindi nyo po naranasan ang kapayapaan sa inyong mga puso, napapanahon na. Isuko niyo inyong buhay sa Panginoong Hesus sapagkat handa niya po kayong patawarin, handa niya po kayong tutulungan, handa niya po kayong gagabayan. Maraming iba sa atin nagtatanong, ano pwede kong gawin? Ang pwede niyong gawin ay ganito po. Buksan niyo po ang inyong puso. Kilalanin niyo ang Panginoong Hesus bilang personal na Panginoon at manliligtas. Maghanda kayong sumunod sa kanyang kalooban. Higit sa lahat sa pagkakataong ito, pwede niyo akong samahan sa panalangin. Akuin ninyo na ito yung inyong panalangin sa harapan ng ating Panginoon. Tayo manalangin. Panginoon, maraming salamat sa kapahayagan ng iyong kadakilaan. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat kayo po ang nag-alay ng inyong bugtong na anak upang sa gayon ay maligtas ang bawat isa sa amin mula sa tiyak na kamatayan. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Mula ngayon, ikaw na po ang maghari ng aking buhay. Ito ay aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Patuloy tayong nananalangin. Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng bumukas ng kanilang puso at tumanggap sa iyong bugtong na anak na si Jesucristo bilang kanilang personal na Panginoon at Manliligtas.
Panginoon, alam namin na wala pong aksidente sa iyong harapan. Nilayo niyo po ang panahong ito upang sa gayon ay magkaroon po ng kapahayagan iyo pong kaligtasan sa pamamagitan po ng dugo ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo. Panginoon, patuloy lamang po na samahan niyo po sila sa kanilang lakarin, Panginoon. Alam po namin na hindi po nila kaya pong mamuhay maliban na lamang sa iyong pagkilos sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Panginoon, idinadalangin ko sa inyong harapan ang lahat ng mananampalataya, Panginoon. Higit sa lahat, Amang Banal, ang mga kapatiran po namin na dumadaan po sa iba't ibang uri na po ng mga pagsubok sa buhay. Panginoon, alam naman po namin, Amang Banal, na wala pong mahirap sa iyo, O Diyos. Lord, tulungan niyo pong bawat isa, Amang Banal, na manumbalik po sa kanila ang unang pag-ibig. Hayaan niyo po, Panginoon, Amang Banal, na ang iyong pong banal Espiritu patuloy kumilos, O Diyos. Ibalik niyo po ang panahon ng personal po na panalangin at pag-aaral ng salita. At sa ganung pagkakataon, Panginoon, kayo po ang mangusap sa puso ng bawat isa. Salamat po na marami, Panginoon. Alam namin, Panginoon, na hindi niyo po kami bibiguin. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.